Ayun, good morning guys. Ayun, ikwento ko lang ng mabilisan yung mga past two days ko. Kasi para magkaroon ka din ng idea kasi kung ano yung mga ginagawa natin, pwede nating i-share sa mga kapwa content creator para magkaroon din sila ng mga idea. Lalo na sa mga bagong content creator na nauubusan ng idea sa paggawa ng video. So yung ginawa ko, ano pa lang yun guys, uh, Friday pa lang, may time ako noon, gumawa ako ng uh, video. And then, pinost ko ng Sunday, in-schedule ko ng Sunday. Tapos noon, eh, may lakad pa ako kinabukasan Sabado. Sabi ko, pero yung, yung lakad namin noon, uh, alas dose pa. So, may time pa ako ng umaga ng Sabado na gumawa ng video. So, ayun, nung umaga gumawa ako ng video. Tapos, Saturday, Man, uh, Saturday, Sunday, and Monday, medyo busy tayo. Limit lang yung oras natin. Pero may mga nakaschedule. And then Monday ulit, busy na naman ako. But, uh, nakapag-post na ako noon. Pa-post-post lang ako pag may time ako. Kung ano yung, kunwari, kinain ko, kung ano yung nakita ko, ipopost ko siya para hindi lang ako mabakante or para dire-diretso yung pag-post natin kay Facebook. And then kahapon ng gabi, nag-post ako yung kape, nakaganyan, tapos pinicturan ko lang. So sabi ko, baka bukas na ako makakagawa ng video. And then ngayon, umaga, katitimpla ko ng kape. Ayan, kape tayo. Mag-uumpisa na ako niyan. Ayan, dito na ako sa harap ng computer. Uh, magsasagot tayo sa mga comments na hindi natin na-replyan. And then after that, gagawa na tayo ng pang next video natin. Yun lang guys, sana may natutunan ka sa video ito. Pero bago ko tapusin, kung may available ka o may oras ka, try mong gumawa ng maikling video and then pwede mo siyang schedule post para hindi ka magahol sa oras. O kaya naman, kung busy ka sa araw na to, kung ano yung mga ginagawa mo, pwede mo siyang i-post. Basta importante, sumusunod sa patakaran ng Facebook. Uh, iwasan mo yung masali sa video mo o sa post mo yung may mga logo, yung may mga brand, para hindi ka magkaroon ng violation. At maintain natin yung healthy dito kay Facebook, yung hindi tayo nga magkakaroon ng restrict o violation. So yun lang, maraming salamat ka success at see you sa mga susunod nating mga video, and gawa na ako ng video niyan. Bye-bye and God bless po. Thank you.